Hello po, magandang gabi po sa inyo. Nandito po na naman kami. Ang ihanda po namin ngayong gabi ay ginataang agituay. Tapos, partner po ng longganisa, ilang piraso. Tapos itong natirang tuyong pinit lang po naman, isasahog po namin dito sa agituay. Ginataan po, ito po yung gata. Tapos, ito po yung mga sangkap.
Shout out.
Shout out po kay Kylie Rin Gudilusaw dyan sa Abu Dhabi.
Kylie Rin.
Tsaka shoutout din po kay Kuya Rico Gudilusaw, nandyan po din sa Abu Dhabi. Tsaka shoutout din po kay Ate Judith Tejero, nandyan po din sa Abu Dhabi. Tapos shoutout din po kay Brian Ribarite, nasa Campisao po siya. Shoutout sa iyo, Brian. Ngayon po, ay tuturo ko po kay misis yung recipe na <laughs> pinakaiingatan ko po, yung ginataang pong agituay tas sinahugan po ng tuyong pinit lang.
Credits. Credits muna kung kanino galing yung
<laughs> Ah, siya nga pala po pala.
gulay.
Itong gulay po, bigay po nito ito ni Auntie Elsie at saka ni Bata Pidil. Salamat po sa pag-sponsor. Salamat po. Shoutout din po nga pala kay na Ate Pidelisa at saka kay na Kuya Stephen. At saka shoutout din po kay Migoy. Happy birthday, Kuya Migoy.
Happy birthday, Kuya Migoy.
<laughs> Okay.
Ito na po yung ginataang agituay na sinahugan po ng tuyong pinitlang. Ang sarap po, ang bango. Talagang nakuha ni Mrs. yung turo ko. Yung pinakaingatan ko pong recipe. Tsaka ito po yung partner, oh. Ilang pirasong longganisa. Kasi dalawa, dalawa lang po kami dito sa bahay. Wala pa po kaming anak. Tsaka may kape po si Mrs. Shout out nga po pala kay Brian Bernas, kay Boss Kayo, shout out po sa iyo. Kain po!